Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo nuwebe, dos mil twenty-five. Sa araw na ito na may dalang kagandahan at katahimikan, ang enerhiya ng kalawakan ay tila kumikilala sa likas mong kakayahan bilang isang Libra, isang nilalang na may kahusayan sa balanse, sining, at kagandahan. Habang ang buwan ay tila nananahan sa iyong panig, pinapalakas nito ang iyong likas na alindog, ang uri ng ganda na hindi lamang nakikita kundi nararamdaman. Ang aura mo ngayon ay lalong magniningning, na parang sinasalamin ang liwanag ng buwan sa tubig, banayad ngunit kaakit-akit, malalim ngunit payapa. Mapapansin mong mas konektado ka sa mga tao sa paligid mo, at mas malalim ang iyong pag-unawa sa emosyon, damdamin, at kaisipan, hindi lamang sa sarili kundi maging sa iba. Sa araw na ito, mararamdaman mong ang iyong katalinuhan at ang iyong sensual na diwa ay nagsasama sa isang natatanging paraan. Ang mga ideya ay dumadaloy ng may aliwalas, ngunit sa parehong panahon, ang mga simpleng damdamin ng paghawak, amoy, at pakiramdam ay nagiging makabuluhan. Ito ay perpektong panahon upang magnilay at tanungin ang sarili kung paano mo pinararamdam ang iyong presensya sa mundo. Naaayon ba sa iyong tunay na diwa ang mga kilos mo? Ipinapakita mo ba ang kabuuan ng iyong pagkatao, o may mga pagkakataong itinatago mo ito upang mapanatili ang kapayapaan? Gayunpaman, may babala ang bituin, bigyang pansin ang iyong mga inis at pagkayamot. Kahit na tila maliliit lamang ang mga ito, maaari nilang baguhin ang tono ng buong araw. Ang pagkainis ay maaaring magdulot ng kalituhan sa iyong mga desisyon at makasira sa likas mong biyaya. Kaya't sa bawat bugso ng damdamin, huminga ka ng malalim at hayaang maghilom ang katahimikan bago tumugon. Hindi mo kailangang lunukin ang lahat ng sakit o pigilin ang sarili, ngunit may paraan upang sabihin hindi ng may kabaitan o magpahayag ng saloobin ng hindi nawawala ang dignidad. Sa panahong ito, mahalagang yakapin mo ang ideya ng pagbabago at pagpapapanibago bilang bahagi ng iyong personal na paglago. Isang panaginip ang maaaring matagal nang gumugulo sa iyong isipan, tila bang nagmumulto ito, ngunit sa totoo'y may lihim itong gustong ipahiwatig. Huwag mo itong baliwalain. Bigyan mo ng panahon ang sarili upang balikan ito, isulat kung ano ang naaalala mo, at magmuni-muni kung ano ang kahulugan nito sa kasalukuyan mong buhay. Maaaring ito ang susi sa isang mas malalim na pangunawa sa sarili.
Kapag inilalapat natin ang ating mga panaginip sa aktwal na buhay, nabubuo ang tulay sa pagitan ng ating kamalayan at ng ating kaluluwa, isang mahalagang hakbang patungo sa tunay na paggising. Ang liwanag ng buwan ngayon ay tila nagpapahiwatig ng paalala na mahalaga ring pagandahin ang araw-araw nating pamumuhay. Ang kagandahan ay hindi lamang nakikita sa magagara o mamahaling bagay, kundi sa simpleng mga detalye, ang pagkakaayos ng iyong silid, ang musika na pumapawi ng katahimikan, ang tawanan ng kaibigan, ang aroma ng nilulutong pagkain, o ang mga halakhak na umaalingawngaw habang nagkakape. Sa bawat pagkakataon, piliin mong mapalibutan ang iyong sarili ng mga bagay na may sining, saysay, at kasiningan dahil ito ang nagbibigay aliwalas sa iyong kaluluwa bilang isang Libra. Habang nagpapatuloy ang araw, hayaan mong ang likas mong alindog ay magpatuloy sa pamumulaklak sa presensya ng iyong mga kaibigan, kapamilya, o maging sa mga estrangherong maaaring maging kaibigan. Sa bawat pag-uusap, magtanim ng kagalakan, inspirasyon, at katalinuhan. Hindi mo kailangang maging malakas ang boses para marinig, ang iyong kakayahan sa pagdadala ng ginhawa at katahimikan sa gitna ng kaguluhan ay sapat na upang mag-iwan ng marka sa iba. Huwag kang mag-atubiling ibahagi ang iyong mga ideya, lalo na kung ito ay may layuning makapagbigay liwanag, makapagbukas ng pag-asa, o makapagpaalala ng kagandahan sa gitna ng karaniwang buhay. Ang araw na ito ay isang paalala rin na sa muling pagkonekta sa mga taong mahalaga sa iyo, matatagpuan mo ang iyong sarili. Ang ugnayang tunay, yaong walang pretensyon, yaong tinatanggap ka ng buong buo, ay nagbibigay sa iyo ng lakas, direksyon, at pananabik na ipagpatuloy ang paglalakbay. Huwag matakot na maging totoo, dahil ang katotohanang inihahayag ng may kababaang loob ay inspirasyon sa iba. Para sa araw na ito, ang iyong maswerteng kulay ay perlas na puti, kulay ng kapayapaan, kalinawan, at kagandahang loob. Ito ang kulay na tumutulong sa iyo upang manatiling tahimik sa gitna ng gulo, at upang makapagbigay ng liwanag sa madilim na bahagi ng iyong damdamin. Ang iyong maswerteng numero ay lima, labing isa, at dalawamput dalawa, mga bilang na nagpapahiwatig ng pagbabalanse, espiritual na paggising, at panibagong simula. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglikha, kahit simpleng sining man ito, pagsusulat, pag-aayos ng kwarto, o kahit ang pagbabahagi ng isang masarap na pagkain. Anumang uri ng paglikha ay magbubukas ng positibong enerhiya sa iyo. Ang pinakamahalagang gabay para sa iyo ngayon ay ito, lumikha ng espasyo para sa sarili mong katahimikan. Sa mundong puno ng ingay at pagmamadali, ikaw bilang isang Libra ay may kakayahang lumikha ng balanse. Ngunit tandaan, hindi mo kailangang pasayahin ang lahat upang matahimik ang mundo. Minsan, sapat na ang katahimikan ng iyong sariling puso. Maging totoo sa iyong sarili, hindi dahil gusto mong pasayahin ang iba, kundi dahil iyon ang tunay na anyo ng pagmamahal sa sarili. At sa pagmamahal na ito, unti-unting nagkakaroon ng liwanag ang bawat madilim na sulok ng buhay.
Sa pagtatapos ng araw, habang unti-unting lumalamlam ang liwanag at nagsisimula ang katahimikan ng gabi, itanong mo sa sarili mo, ano ang bagay na nagbigay liwanag sa araw kong ito? At kapag nahanap mo ang sagot, pasalamatan mo ang sandaling iyon, dahil sa maliit na bagay na iyon, naramdaman mong totoo ka, buhay ka, at may saysay ang iyong presensya. Sa bawat araw na ikaw ay patuloy na tumitindig, nagmamahal, at naglalakad patungo sa sariling liwanag, ikaw ay tunay na kahanga-hanga. Tandaan, ang kagandahan ng isang Libra ay hindi lamang sa panlabas na anyo, kundi sa lalim ng kanyang pag-unawa, sa husay ng kanyang pakiramdam, at sa tahimik na tapang na kanyang taglay. Sa araw na ito, yakapin mo ang sarili mong liwanag. Ito ay iyong regalo, huwag mong hayaang mawala ito sa kaguluhan ng mundo. Magsimula kang muli. Lumalang ka. Umibig ka. At higit sa lahat, magtiwala ka na sa bawat hakbang, may dahilan, at sa bawat paghinga, may pag-asa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.